Kigwaa, for today's video is gagawa tayo ng ano, pangpaganda. Turuan ko kayong gumawa ng ano, maganda. Ito, una. Ito. Sa mga hindi marunong dyan, nung unahan, baguhan pa lang kayo, tuturuan ko kayo. Ito. Dito sa liig. Hindi ko naman masyadong nilalagyan ng liig kasi kapag pinapawisan, sa panahon ngayon ng init, pinapawisan, pangit tignan. Ito naman, ito maliit lang gamitin ko kasi hindi ako sanay sa mataas. Yan, hindi lang ako makapal mag ano, makeup. Sa kabila naman. Sundan nyo lang yung line ng ano niya. Tapos ito, brown. Ilalagay ko siya sa gitna. Pangit naman yung puro maitim. Maitim yan, dyan lang sa ano, gilid. Pero nilalagay ko sa gitna, brown is brown talaga. Yan. Masyadong makapal, lagyan ko pa. Kukunin ko yung ano sa gitna. Yung Yan. Ganyan lang.
Tapos, ito. Parang wallet siya, no? Pero ang laman niyan is, tada! <laughs> Makeup. Akala mo kung ano, no? Akala mo kung pera. Mas lalagay ko is ito. Kasi, pantay lang sa ano ko. Mekos, mekos. Ganyan. Sa noo, kasi itim ang noo ko. Yan. Pwede rin ito. Lagay mo dito. Yan. Para tatangos naman kung konti yung ilong natin. <laughs> Yan. Tapos, ito. Para peng-peng naman yan, mga besh. Kabila. Yan. Huwag mo na masyadong, kasi ting-init. Mainit ngayon para hindi masisira yung ano mo, beauty mo. Kasi kung makapal, masyadong makapal yung makeup mo, tapos pinagpawisan ka, para ka ng ano, mukha ka ng pusa. Tapos, ang ilalagay ko dito is ito. Yan. Dito. Yan. Yan. Ganyan na. Tapos naman is ito. I like this. Ito. Hindi ko lang, ano, yung ganyan ka lang.
Kukunin natin yung ano mamaya kasi hindi ako mahilig yung mga inchik-inchik na yan. Hindi. Hindi ako ano. Marunong din naman ako yan pero hindi ko gawain yung ganyan mga bagay na ano. Yan. Tapos yung ano, siyempre, hindi naman mawawala tong concealer. Ganyan lang. Tapos, eto. Pagkatapos naman, ito din. Meron din akong malaki, meron akong maliit. Pero mas, ano to, paborito ko to kasi matagal matanggal yung ano sa mata. Kahit pinagpawisan ka, hindi madaling matanggal. Init talaga. Nagpawisan talaga ako. Pwede din ito.
Ayan. Ano ba tong, ano to? Ay. Nagpawisan. Tapos ito. Maglagay kayo is bilog. Pag ganyan. Para pantay. Sa lipstick talaga, gusto ko yung makapal kasi kapag kumakain ka, hindi madaling mabura. Yan o. Yan lang ang makeup ko. Ayan. Hindi masyadong makapal. Lux. Hindi ko kinakapalan kasi mainit sa labas. Tingnan mo namang panahon ngayon. Sobrang init. Ito lang. Ganyan lang. Okay, mga kagigwa. Bye-bye. Sa susunod.